Ayan ang ating pong pagdidebatihan ay ang tama ba ang naging desisyon ni James Reid na hindi muna makipagtrabaho sa ex-girlfriend at kalab team na si Nadine Lustre. Ayan.
So, na-discuss kasi natin last week yan, di ba?
Yes!
Natanong si James sa interview sa kanya, di ba?
Ayaw niya.
Ni Papa O, Ogie Diaz, tungkol kung gagawa siya ng movie ulit, ay okay lang ba sa kanyang gumawa ng movie sa dati niyang ka-love team na si Nadine Lustre?
Yep. At sabi niya, ayaw niya muna dahil concerned siya sa piling sa kanyang jowa na si, ano pangalan?
Oo. Issa Pressman, may respeto siya.
Issa Pressman. Oo. So, ayaw niya saktan kung gagawa sila ng movie together.
Oo. Oo. So,
So, ikaw, ang tanong ay okay lang ba ang naging desisyon, tama ba, ni James Reid na hindi muna makipagtrabaho sa ex niyang si Nadine Lustre?
ang tanong ay,
Ako?
yes, okay lang kasi yung may katawan ng may sabing hindi pa siya ready eh. So, pangit naman na pilitin na makipag-work ka sa isang taong hindi naman talaga 100% willing to work with you. Hindi lang magiging maganda ang kalalabasan nun. So, kung hindi niya feel makatrabaho yung dati niyang love team, so be it.
So, para sa akin, no. Kasi no ang nabunot ko, di ba? Para sa akin kasi, kung sakali man na gusto niya ulit makipagtrabaho kay Nadine, kung iisipin niya ang kanyang karir, eh makakabalik siya dahil alam naman natin na until now, kahit may bagong jowa na si Nadine, kahit may bagong jowa na si James Reid, andyan pa rin mga delulu ng mga parina.
Oo.
Hindi pa naman kasal yun eh. Sila pa rin. At kung talagang isipin ni James ang kanyang karir, eh tanggapin niya na gawa na siya ng movie ulit with Nadine dahil siguradong kikita yan.
Oo. I-rebut ko yan, ha. I-rebut ko yan maiksian.
Oko.
Maiksian.
O, rebat, go.
Nag-exit si James Reid na andun yung love team nila ni Nadine Lustre.
Oo.
So sa pagbabalik niya, gusto naman niyang gumawa ng solo project.
Correct.
Gusto niyang makilala bilang James Reid na hindi nakasandal dun sa JaDine na love team.
O, pero
So maintindihan mo yon.
kung gusto mo rin na bumango ulit ang pangalan mo, eh de gumawa ka ulit ng project with Nadine, di ba?
Hindi magpabango ka na lang.
Actually, marami naman siyang pabango. Pero nga Jensen ng pabango. Eh si Paolo, malay mo magpapadala